Dalawang setup yung dala ko guys. Isang medium heavy na bitcast, tapos yung pang-adjing ko, tarpon. Yan guys, gamit natin is CMX Karag na brown. First fish. Ito, pangalawa to guys. What's up guys? Good afternoon. Ayan, kuhaan tayo. Fishing tayo. Time check is alas 2, alas 2 something. <laughs> Sige, maputik. Dalawang setup yung dala ko guys. Isang medium heavy na bitcast, tapos yung pang-adjing ko, tarpon. Kasi yung tubig ngayon, kuan lang, yung sa Bisaya, palantong, yung hindi nagalaw ba, yung ilog. Sakto lang, tapos 0.81 nata yung tide ngayon. So hindi masyadong mataas yung tubig, hindi din masyadong mababa. Kaya nagdala ko ng kuan, pang tarpon. Kung madalang yung dalag, tapos may mga tarpon na pumapasag, cast tayo. Yan yung spot ko guys. Lalim ng pan tulay. Ayan lang yung spot dyan. Bagong linis kanina na daanan ko. Tapos tinignan ko sa tulay bago ako pumunta dito. Wala na naglilinis, kaya try natin mag-cast. Kasi yung kuan guys, kasi pag yung dalag, active sila pag bagong linis yung area. Lumalabas sila. So punta na. Okay na, lapit na. Sakto din guys, hindi masyadong mainit ngayon. Gusto ko sanang magbuta kasi yung buta ko napuno ng tubig ulan. Yan o, bagong linis guys. Kakaangat lang ng mga water hyacinth. Yan. Suotin ko yung camera. Yan.
Ayan guys. Masyadong mababaw dyan. Pwede akong tumawid sa kabila. Try muna natin mag-cast ng kuan dito guys. Praglure lang. Praglure lang muna. Set up lang ako guys. Yan guys, gamit natin is CMX Karag na brown. May nakikita ako mga tarpon paunti-unti. Pumapasag-pasag sila. Maya try natin. Ito muna. Yun. Tara. Cast tayo dito. Wala guys, masyadong malalim dito banda. Try lang, baka may humabol. Tinundan wala ng dalag guys. Dalag na pala yung kulay itim. <laughs> Dalag na pala yung kulay itim. Hype na mata to. First fish. Butarit. Ah, puro putik kasi guys, kaya yan, dalawang hooks yung tumama sa kanya. Uy, hirap ay.
Yun. Walang kawala. Yes, naglakad na pa uwi. <laughs> Release natin to. Bahala siya maglakad des. Bahala na siya gumapang pauwi. Uy. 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 <laughs> Bahala na siya guys. Kas na tayo, baka makadali tayo ng mamaw. Palitan agad yung botaret. Wala nang nakagat guys. Try muna natin tarpon. Korean hook. Hala, dalag, gago. <laughs> Kala ko tarpon. Kasi kumislap. May kumislap na kaliskis pag strike eh. <laughs> Dalag pala. Yan. Dalag. <laughs> Yun, walang kawala oh. Yun. Tapang guys, kumagat sa 2 grams na softbait. Papa. <laughs> Oh. Mabubuhol. Yun. Kala ko tarpon na. Ayawa, tanggal. Lalim agad guys.
Nakapunta agad sa malalim na wala yung tensyon ng line ko. Pangit pagka-hookset guys. Patat. Nakasisid agad pag strike. Ito, pangalawa to guys. Ay, wala na kawala. Yun. Ay, buti agad napalitan. <laughs> No, buti napalitan agad. Kahit na yan. Mamaw din. Mga 18 incher. Buti pinalitan. <laughs> Thank you Lord. Mantap. You know. Bilis maka punta sa ilalim guys. Kuan kasi yung ilog, yung spot na yan, pag pababa ba, dito mababaw lang hanggang kuan lang, hita. Hindi nga abot yung hita eh. Tapos biglang lalim dun. Sayang, buti napalitan agad. Ayan sinasabi ko guys, wag kuan. You know, mamaw, mamaw din no. Yan ang sinasabi ko pag bagong linis yung spot, nagsisilabasan yung dalag. Pasok sa mahiwagang net. Fish on guys.